So, ayan. Ito ay dahon ng saging na frozen, tapos hinugasan ko. Kasi para malinis siya. Kasi madumi. Minsan may mga lupa-lupa. So, kailangan hugasan. So, mamaya idadarang natin siya sa kalan. Ito nga ang kalan. Punasan ko din para malinis.
Ano dito maglagay?
<laughs> So, iwi ng mantika.
Nantok ka, no?
Ayan.
Peke.
Ayan.
Peke yung antok nito. <clears throat> Tawag ka daddy mo. Sleep ka na raw doon. Peke. Peke yung sleep niyan.
Ito nga pala yung mga nadarang ko na sa kalan. Ayan. Konti lang kasi, parang konti lang naman yung magagawa ko dun sa kasaba.
Rest muna, rest. Rest muna.
At ganito nga guys ang grated cassava dito sa amin. Ayan. Dalawa siya. Nagkakahalaga ng $3 ang isa. Ready na siya. Ano na siya. Kadkad na siya. So, ready to mix-mix na lang, no? Ito yung dalawa. At ito na nga, kumuha ko ng stainless na bowl. So, yan. Dito ko sila paghahalo-haluin lahat. Kasaba, condense, or mga asukal. So, yan. Dito. At ayun na nga, pinigian ko na para mawala yung katas, para hindi siya maging malata pag ating in-steam. So, ito yung katas niya. And then, ayan, nilagay ko na rin yung butter, asukal, ayun. So, and mix-mix lang. At ito na nga ang itsura niya kapag after ma-mix lahat ng ingredients. And then, ready to balot na siya sa ating dahon ng saging. At ito na nga, nag-uumpisa na ako magbalot. This is my first time nga pala guys gawin itong ating sumang balinghoy. <laughs> Sumang kamoteng kahoy. So ayan, first time ko ito gagawin. Good thing nakakuha ko ng dahon ng saging sa rep. And then, ayun na nga, bumili ako ng kasaba, grated cassava kasi na-crave ako sa sumang kamoteng kahoy. At ayun nga guys, i-fast forward na natin. So meron akong nagawang isa. So eto nga guys, pinag-aaralan ko pa. Pero ganito yung itsura ng nagawa ko. So not bad naman sa first time na katulad ko. Ayan.
At ito na nga guys, ito, ganito ang ginagawa ko. So, yun yung mga nagawa natin. Siguro mga 10 pieces na yan. At ito pa yung gagawin natin. At ito yun naman yung mga natirang dahon ng saging nakakailanganin pa natin. At ito nga, pinagsama ko yung dalawang nagawa na. Ang ginamit ko rin pantali ay yung dahon ng saging.
Bilangin natin after pag natalian na lahat.
Yung pangtali ko nga pala ay dahon din ng saging. Ito yun. Nagpiraso, piraso-piraso ko. Para hindi na ako mahirapan. Tali na lang ako ng tali. Okay.
So, let's do it. Hindi talaga siya perfect. Hindi ako magiging perfect to. Kasi this is my first time. Sabi ko nga sa video kanina. First time. So, huwag mag-expect. <laughs> Pero yung lasa sana. Hindi ko naman pinalasa masyado yung lasa kasi nga, ayoko na medyo matamis. Gusto ko yung sakto lang.
Ayan. Salang na natin ang ating suman.
Marunong pala kumanta to eh.
Sino yan?
Yung negra, yung doon sa ano. Magandang dilag.
Ayan. So, wait natin mga 45 minutes to 1 hour kasi siksikan sila sa loob. Ayan. <laughs> So, ayan. Titingnan na natin. Ayan na. Oh my God. Anong nangyari? Ayan. Parang medyo malata siya pero dahil nga first time, it's okay. So, gawin ko ng 1 hour yung pag-steam niya para talagang sigurado. So, ayan. Hinango ko muna itong nag-iisa. Kasi ito yung nasa pinakailalim. So, almost 1 hour na rin naman. Usually, 45 minutes lang naman ito pinapakuluan. So, tingnan na natin ang outcome. Pero, bago yon, palamigin na muna natin ng konti kasi mainit pa siya.
Siguro pagka lumamig na siya, no, titigas na yung kamoteng kahoy sa loob. So, dahil mainit pa siya, hayaan muna natin ng mga ilang minuto, mga 5 minutes. Ito nga, oh, umano na siya, oh, lumabas na. Pero matigas-tigas naman siya, so, which is good. So, ayan na nga, taste test na natin habang mainit-init pa. So, ito na ang ating sumang balinghoy na tinatawag. So, ayan na ang ating suman. Wow! <laughs>
Stop!
<laughs> Nga pa. Na. Yeah.
Daddy.
Yaki! <laughs> Ano sabi mo?
Daddy.
Yaki? Tayo na nga guys. Tapos na kami magluto ng suman. Naka 15 pieces nga kami. At yun na. Taste test ko, sobrang sarap. So bukas may almusal na kami. So yan, sleep na kami guys. And see you tomorrow. Ayun na nga, super sarap ng aking suman na balinghoy. So ayun. Yun yung inalmusal namin kanina. Ay, ako lang pala kasi. Ayun ni Dylan. Sabi niya, yati. So, ibig sabihin, yaki daw. Then, ayun na nga guys. Hanggang dito na lang ang aking vlog. So, see you on my next vlog. Bye-bye. Follow for more videos.